Magandang araw sa ating lahat mga idol. Welcome back sa ating channel. So ngayong araw, share ko sa inyo mga idol kung anong dapat gawin pagdating ng mga sisiw natin. Yan. So syempre mga idol, bago dumating ating mga sisiw na yan, ay ready nyo na yung brooding house o brooding cage. So palibutan nyo na yan idol ng trapal para hindi sila malamigan, no? Lalo na paggabi. At syempre idol, meron tayo dyang rice hull sa kanila para dagdag init yan pag malamig yung panahon. At pangatlo idol, syempre pagdating ng sisiw natin, yan, yung tubig natin, haluan natin, binigyan natin yan ng dextrose powder. Yan idol, yung ating dextrose powder na binibigay sa kanila pagdating nila. Para maiwasan yung stress at maging malakas sila ulit. At saka masigla. Yan, matakaw kumain. Yan, iwas sa stress, iwas sa sakit mga idol. Yan yung gagawin natin na dextrose powder yung bibigyan natin. Kung gusto niyo bumili niya idol, meron tayo niyan sa ating yellow basket yan sa TikTok mga idol. Yan. So, pang-apat mga idol, gagawin natin pag after 10 minutes, no? Yan dito. Bibigyan na natin sila ng feeds. Yan, turuan natin sila idol na mag ano diyan, tuka ng feeds diyan. At yun. Yan, pagkatapos yun idol, syempre, mamaya maglalagay na natin tayo dito pag marunong sila magtuka ng feeds. Lagay na tayo dito ng feeder sa kanila bawat gilid, no, o sa gitna. Yan. Kasi alam na nila kung paano magtuka ng feeds mga idol. Yung ating mga broiler chicken mga idol, ito yung broiler chicken pala natin na to ay mga Cubs 500 to idol, 100 pieces. So class A to idol, nabili natin dito sa amin sa Romblon ng 42 pesos yung isa niyan. So yan yung dapat nyong gawin idol bago pagdating ng sisiw, anong dapat ihanda pagdating ng sisiw at anong tamang gagawin natin, no? Yan. So yun lang, magandang araw sa inyong lahat mga idol. Happy farming. So yan ang ating mga broiler chicken. Yan. Ang ganda pagmasdan mga idol. Yung ating mga sisiw. Yan. So syempre idol, maganda talaga pag class A yung ating bilhin na sisiw kasi alam mo niyo na idol na magandang klase, maliksi. Saka 40 grams yan idol yung dapat yung kanilang weight. Yan yung ating broiler chicken pag dating pa lang, pag sisiw pa lang mga idol. So yan. Masisigla idol yung ating mga sisiw. Oh. Tingnan nyo. Grabe, sigla yan. Yung dapat yung gawin nyo idol ha, pagdating ng sisiw nyo, yan yung dapat gawin nyo. No? So sundin nyo lang ating mga tips para sa inyo mga idol. Yan. Pwede din kayo idol mag ano sa atin, manood sa atin sa Facebook page dito idol. Meron din na tayo sa YouTube at meron din tayo sa TikTok. Yan. BEAM'S Chicken Farm. Yan idol. Yan.
Okay. <laughs> So yun lang mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Happy farming mga idol. Next naman ay i-update ko kayo sa ating mga alaga idol, no. So ito ang first day nila. And inano ko lang sa inyo, share ko lang sa inyo kung ano dapat gawin natin pag bagong dating yung ating mga sisiw. Yan. Happy farming mga idol. God bless us all.